Guys, welcome to my vlog. So today's video guys, nandito kami sa labas ni Gina. Naghulat mi og kaning kuan ayuda og kasama namo si Kwata. Say problema pod nimo. Natay problema wala. Dili mag anong Gina kay akong kamrason. Ako man ang kamrason ane. Lang. Say problema nato ron. Si Gina ang problema nato. Ang gani. Di lagi magsinamok lagi. Minaw ra na lagi. Aminaw ka Gina, dili magkuan. Di ako may kamarason na ini ha. Dili man ikaw. Ah. Kwatak pating kwa. Ah. Kwatak pating kwa man ni. Hapit ni mga matay kanina guys, hapit siya matigi. Kay natukan ta. Oh, hapit ka mamatay no? Tubag. Hapit ka mamatay. Pagtubag ba kay maulawan tang di ka mo tubag. Hapit ka mamatay? Sus kiga pa. Oo, kay pakitang gilas man noon. Mm, mm, mm. Mm. Sagod na. Hapit ka ma. Tigok no. Hapit siya mamatay kanina guys. Kay nagkat nagkakuan og kanang kuan. Kaning. Katagan ay. Kaning to tinik. Kalunok. Tapos, anong nangyari? Ano? Unsa ganito yung nahitabo ganiha? Kapit ka ma? Mamatay, no? Pagtubag ba? Di siya mo tubag. Ulawan ko nimo. Gwapa ra ba kay ni siya, oh? Mm. Mm. Gwapa kay na. Hapit ko ani paaka gahapon. O, tanawa. O, o kamaldita. Mm, mm, mm. Di lagi magminaldita kay ang amo dili man maldita. Sus, Ginoo ko. Mm. Mm. Love, love, love na ni Nanda Gina. Ulab man na ni Nanda Gina. Dili pagkusnuton ang mata ni Gina kay mawad-an og mata si Gina. Imong mata ay puli. Hmm? Ang gigil na gyud ko ba. So yun lang guys kay gikan kong gabunot og lubi. Ang akong pawis. Ako. Tanawa ninyo ang akong pawis. Ay, Ginoo ko. Patay ka. May nalanggani ang akong kam ang akong cellphone na iliso na na akong kamera medyo ning kapagapan na tagamay kaysa una akong cellphone guys. Tanawa ninyo ako mga old video pati yung pagkapatiyan sa akong naong dito. Pero kani akong video ro nagapagaba tagamay pingis pingis patag naong yapot dago.
So, yun lang guys. Gisip. Ay, ipaningot ko tama no. Daghang kaulat sa kuha ay. Ginoo ko. Pay magluto na. Time check here is five thirty ng hapon. Ginoo ko. So, goodbye.